Pobreng layason natin. Nandito, nakasama natin si Idol.
Hello po.
Nandito tayo sa Hypermarket BDO ng Daet, Camarines Norte. And then may alalay ako. Yung pinakapanganay ko. Yan. Nakasama din natin siya. Dati siya natin siya kasama. At sa ganitong trabaho, kaya masayahin tayo. Nandun, busy pa yung mga kasama natin sa loob. Buti at naabala natin ito si Idol. Yan ang pinakagwapo ng BDO.
Diamond po.
Yan ay pinag-aagawan ng lahat. Ay, ng hindi man pala lahat. Pinag-aagawan siya. Kasama natin siya, ha. Sir, good morning. Napakagalang talaga ni Idol. Yan po si ano, Mr. Leo Ilarde ng Bulhaw Labo. Mahalin natin yan. Ay, talagang mapagmahal din yan. Kaya pinag-aagawan. Kaya maraming salamat sa iyo, Idol.
Maraming salamat.
Ngayon po, galing na tayo sa BDO. Ito naman, diretso tayo dito sa isang thrift store para mamili ng kailangan niya, yung makakayanan natin. Bilhin natin. At maagang pamasko to para sa kanya. At sa maraming maraming salamat sa biyayang mga natanggap namin.
May buni ka ba doon?
At lalo na sa mahal na Panginoon.
Wala, walang di ganun una pambata.
Maraming maraming pong salamat.
Yun ang pinakita kong light blue.
Kaya pasuporta na lang po ng channel natin kay Kapobreng Layason TV. Maraming maraming pong salamat sa inyo lahat.
Sa libro mo, may kailangan ka ba? Ilan ang kailangan mo niyan, ha? Okay na yan. Sige na. Galing. Yan na talaga. Ganito lang. Wala. Di ba kayo nagamit ng 1/4, 1/2?
Di po kami.
Para kami ng isip. Pasok kami na. Ikaw, Toy, dadagdagan pa. Para mainit. Padagdag kami ng sabaw. Nagpirot pala tayo ng baby boy, oh. Sige. Budget-budget lang kami kasi baka wala kami mabuti ng New Year.
Kain na tayo guys. Meron pa si Migo. Alin? Ba't kailangan yan?
Oo. Kailangan natin.
Anong kulay?
Kahit ano daw. Kahit ano.
Kahit anong kulay. Kailangan iba, iba ang kulay. Pili ka ng kulay.
Orange.
Hanap tayong basket. Dapat may lalagyan ka. Tara. Una na, una. Doon tayo makikuha ang basket. Oo. Diyan ang sinasabi, Krester.
Number 2.
Number 2 na.
Na notebook.
Wala ka na? Anong
Kulay green tapos yellow. Yung katulad lang nito, oh. Kulay green.
Ganito.
Yung kulay green. Yan yung kulay yellow.
Ganito. Tapos,
Number 3 po.
Number 3.
Number 2.
Pang iba ata ito, pang grade 3 ata. Iba man baga ang sulatan nito sa sulatan nito. Maliliit siya.
Ay, ang sulat. Pwede na.
Huwag mo tatanggalin yan. Kasi yan ang price niyan. Yung ano dun.
Tara na. Doon sa counter.